Hello mga ka-garden, mga ka-farmers, good morning, good morning po sa inyong lahat. Share ko po sa inyo ang aking kalamansi, four months old. Kita nyo mga ka-farmers, mayroon siyang bulaklak. Oh. May bulaklak siya at the same time, ang dami niya pong buko. Ayan. Kaya mga ka-farmers, mga ka-garden, dikit-dikit ang buko niya. <clears throat> So ganyan po talaga pag uh, yung kalamansi ninyo malusog, na pag-maintain nyo po siya sa alaga. Kaya mga ka-garden, dami po niyang <clears throat> buko. Ayan po, ganyan pa lang siya kaliit. four months old. Pero pagmasdan nyo mabuti yung bunga niya, kung gaano karami mga ka, mga ka-farmers, mga ka-garden. Oh. Pagmasdan nyo mabuti, paikot po yan, halos halos lahat ng sanga niya sa dulo. Ah, meron pa po, meron po bunga. Yan. Yung isa oh. Oh, kita nyo. Dami niyang bunga. Oh, ayan mga, mga ka-farmers oh. Liit lang na puno. four months old, pero kita nyo mga ka-garden ang sanga, ang, ang bunga niya. Kasi malusog po siya. Natutustusan po natin siya ng lahat ng kanyang mga pangangailangan. O, kita nyo mga ka-garden ang isang sanga oh. Yan mga ka-garden oh. Isang sanga niya, ang bunga ay ang dami, nasa fifteen piraso yan mga ka mga ka-farmers. Oh, yo, isang isang sanga niya oh. Ayan, maliit na sanga. Ayan. Ang sekreto po kasi mga ka-farmers, mga ka-garden, ayan. Kaya po marami yung bunga ng ating kalamansi. Kaya mapapansin nyo po yung mga bulaklak niya. Ayan, pagmasdan nyo pong maigi yung mga bulaklak niya. Huwag kayong kukurap. Kayong kukurap. Ayan, pagmasdan nyo pong maigi yung mga bulaklak niya. Ayan po. Ayan. Yan po yung mga bulaklak niya. Sa isang sanga kita nyo kung gaano karami mga ka-garden ang kanyang bulaklak. Paikot po yan. Yan pong kalamansi yan ay tatlong taon na po ang edad. Hanggang taas po yan. Hanggang taas po ay ganyang karami po ang bulaklak niya hanggang doon sa taas. So ito po, ang sikreto mga ka-garden, pag mayroon siyang bulaklak po na ganyan, inaalagaan po natin yan sa spray. Yan mga ka-garden, linggo-linggo po natin yan ini-spray. Once a week. O kita nyo mga ka-garden o kung gaano karami ang bulaklak na sumusulpot. So yan bulaklak po na yan mga ka-garden, yan, isang maliit na sanga, punong-puno ng bulaklak. Yung bulaklak na yan mga ka-garden, pag inalagaan nyo yan sa spray, didiretso po lahat yan, magiging bunga po lahat yan mga ka-garden. Oh, ganyan po ang sikreto dito sa amin. Talagang pong, talagang ginagastusan po namin dito ang aming kalamansi. Ang kita nyo mga ka-garden ang bulaklak niya. So bulaklak po lahat yan.
So, ganyan pa lang po mga ka-garden, minimaintain na natin yan sa spray. Ini-spray na natin yan ng pang-insekto para hindi po siya madapuan ng insekto at uudin. Nang sa ganon, hindi po malaglag yung bunga. So, maintain na po natin siya ng spray. So, ganyan po ang sekreto namin dito mga ka-garden. Kaya, yan lahat ng bulaklak na yan, paikot po yan. Paikot, yan lahat po yan, oh. Lahat po yan mga ka-garden. Pag inalagaan nyo ng spray yan, yan, lahat, lahat po yan. Hanggang taas po yan mga ka-garden. Ganyan po mamulaklak ang kalamansi sa amin pag kami po ay ah, nagpapabunga. So, pag hindi po niyo kasi inalagaan ng spray yan, nagkulang kayo sa pag-spray sa kanya, makikita nyo, ipapakita ko sa inyo mga ka-garden kung ano mangyayari pag dito sa amin. Ayan. So, pag naging buko po siya mga ka-garden, magiging ganito siya. So, meron siya agad, uh, may damage po agad siya. Kaya dito po sa amin, bulaklak pa lang mga ka-garden, inaagapan na yan siya. Nang sa ganon, uh, hindi po siya dapuan ng mga maninira. Nang sa ganon, yung bulaklak niya ay tumuloy at yung ina- ina-expect nyo po na uh, harvest ng inyong kalamansi ay makuha po nyo, humagain po nyo, umaabot po ninyo. So yun po ang sikreto mga ka-garden. Alaga lang po yan sa spray ng insecticide. Din sinasamahan po namin siya ng uh, foliar organic fertilizer. So ganyan po ang sikreto mga ka-garden ng pag-aalaga ng kalamansi. Kung gusto nyo pong kumita sa kalamansi, talaga pong makikita sa kalamansi kung uh, marunong po kayo sa teknik at sa idea kung paano nyo pararamihin ang kanilang bunga. Okay. So, uh, kung kayo po ay may mga katanungan, feel free lang po kayo mga ka-garden kung paano ang pag-aalaga ng kalamansi. Yan, puro ano po yan, puro puro bulaklak po yan mga ka-garden. So, dediretso po yan. Yan, tutuloy po yung mga bulaklak na yan kasi inaalagaan po natin yun ng spray palagi. So, kung kayo po ay mga katanungan, feel free lang po kayo, magtanong lang po kayo at uh, ito po ay ating sasagutin. So, salamat po sa inyong panonood at uh, thank you for watching. Follow for more. Please comment, like, and share at sana po ay nagustuhan nyo ang aking video. Thank you!